How to make a mini dishwashing liquid. First step, lagyan ng 5 liter na tubig ang timba. Pwede malinis na tubig, dito o mineral. 5 liters. Next. Sunod na ibuhos ang SAF 45 Bubble Booster. Isunod ibuhos ang surfactant. Gupitin ng maliit sa dulo at ibuhos paikot sa tubig. Paikot. Isa pa no.
Ha?
Wait, ibabad ng 20 minuto bago haluin ng mabuti. Wait, hindi pa galuan na. Hindi galuwa. Hindi pa ko kaya. Ibabad ang duwa.
Ne?
Oo. Surfactant na. Hindi paghaluan na 20 minutes pa.
Tagalog tip. Yan, haluin yan. Ayun guys. Turuan ko kayo paano gumawa ng dishwashing liquid. Ito na guys, oh. Hinahalo na nila guys. Ayan. Ito yung mga ingredients guys, oh. Meron food coloring. Merong sugar. <laughs> Maya, lagyan natin ng magic sarap yan guys.
Balda kita ni karon. Anong dason siya, Pet?
Ayun. Ayun guys, oh, inurasan nila guys. 20 minutes bago haluin.
Detergent agent pouch.
Ano yun, oh? Amo na pinakauli, oh?
Oh, thickening. Oh, okay na. Amo nang sunod.
Amo sunod.
Oh, pagkatapos 20 minutes.
Pagkatapos ng 20 minutes guys, itong isusunod. Yan. Ano tawag niyan, Pet?
Degreasing agent pouch.
Degreasing agent pouch.
Bako may dikadina ka ni kwan. Motor, amo na ni kwan mo. Magtindo ka, tawhay lang, no?
Ayun guys, oh, sa halagang 150 guys, makagawa ka na ng dishwashing liquid. 5 litro na guys. Yan. 5 litro nang magawa. Sa halagang 150 pesos nan, makatipid ka na guys. Kaysa bibili ka ng mga ibang dishwashing, napakamahal. Ito na lang yung gagawin nyo guys. Yan o. Ni-mix nila. 5 litrong tubig. Saka ito yung mga ingredients.
Ito guys, may pangalan guys oh. Ayan, may mga pangalan yan guys. Ito. Saan nga yung naunang nilagay? Ito?
No.
Ito?
Hello.
Itong unang nilagay guys sa tubig na 5 litro. Tapos sunod ito. Ayan, tapos
Tama na siya.
ito nang isusunod. Mamaya muna nila nilagay guys kasi hintay muna sila ng 20 minutes bago ilagay doon.
Piso lang chemical.
Ito yung pangalawa guys oh. Paglagay nyo dyan guys sa tubig, hintay muna kayo ng 20 minutes bago nyo ito ilagay oh.
Kaya
Ito, dalawa. Itong maliit. Itong panghuli. Ito yung panghuli guys. Yan. Itong laman niya guys oh. Wise Cleaner. How to make cleaning products. Ayan guys, update ko na lang kayo mamaya guys ah. Ayan na guys.
Ang dapat tunawon gid siya.
Natapos na yung 20 minutes. In okay na nila guys. Ayan. Bumubula na guys oh.
Okay na? Tunaw na no? Ouch.
Ha?
Isunod.
Next ayong.
Samtang ginaukay. Ukay ano? Hinaya lang. Hinaya pag ukay.
Next, isunod ang degree. Ano to pet?
Degreasing.
Isunod ang degreasing na rin. Degreasing.
Pet.
Dudo man na.
Ayan pa. Dalawang degreasing.
Si Jen. Ano, chemist na si Ivan, nagugli. Chemical engineer na. Tapos,
Tapos ang thickening amat-amat.
ano yung food color niya?
Lagyan ng 5 liters timba para make sure isa na SAA. SAA na?
Ato, kagino.
SAA.
Yan, susunod.
Ano guro?
Di do ay man, ano? Amo na nga nabutang.
Sige, pangpakulor na eh.
Ah, basi ko pang ano. Sige.
Ang pa-color.
Bago kamot no.
Wow, nagaling nabibili ko sa tindahan. Yan oh, ganyang kulay.
Tapos na matamat na eh.
Karon lang.
Loh, oh, pwede na gamit ito no.
Yan guys, oh. Excited na ako gamitin guys. Kasi marami ako doon.
Ay, ito hugasan.
Marami ako doon tambak na mga lugasan guys, pinggan.
Dahil lang. Tunawon gid.
Yan, bumubula na guys, oh. Anong isusunod?
Yeah.
Sugar. <laughs>
Ah, sige be.
Yeah. Tamat lang. Sige, sige.
Ayan guys, oh. Yan ang panghuli guys. Yes, bumabango na guys.
Oh, hindi mo negosyo na tanong ili siya.
Sa halagang 150 guys, makagawa ka na ng 5 liter na dishwashing liquid. Ayan. Sobrang tipid guys. Magamit mo na ito sa
O kaya ni siya 24 hours.
isang taon mo na ito magagamit guys.
Agoy, wala tulog-tulog sa role.
<laughs> Ayan guys, oh.
Hindi man. Ariel.
Ano pangalan niyan, no?
Saan?
Yan.
Tikiner.
Ayan, yan ang panghuli guys, ang thickener. Ito pala yung nabibili ko sa tindahan.
Ba, may pangalan ako sa sabon dishwashing liquid niya ibaligya ta. RBking Vlog.
Wow, grabe ba.
Dishwashing liquid. <laughs> Hindi mo. Kung nagbugat siya, pet?
Tiga ka na.
Oh, ba? Ko nga.
Inay lang, inay lang.
Oh, ikaw. Nag-eksperimento sila.
Ay, oo na na.
Oh, i-vlog pa niya.
Damo siya?
Oh. Ang hatag na na.
Ayan guys, oh.
Damo man tagal.
Role sa kalitro.
Damo gali na nimo.
Ila ni Japet sa kalitro.
Hindi na kulang?
Ha?
Hindi siya ano, kulang ang tubig.
Hindi siya.
Okay na na siya?
Hindi ako.
Ah, sana all.
Ila ni mama mo sa kalitro. 2 kalitro ato.
Guys, ito pala yung gumawa guys, oh.
Ha?
Yan.
Las 11:16.
Si Japet at si Snapshot.
Ah, bye-bye.
<laughs> Ayun guys, hanggang dito na lang tatapusin yung vlog guys. So sana guys, may natutunan po kayo sa tutorial namin guys kung paano gumawa ng dishwashing liquid.
Ay na.
Sa halagang 150 guys, 5 litro na yung magagamit nyo guys. Ayan. Ganyan lang guys, oh. Ayan. So, takpan na natin guys. In 3, 2, 1.